Good morning guys! Kamusta? Kamusta kayo? Alright. Share ko lang sa inyo kung anong laman ng bago natin gawang portable generator. Alright? Mapapansin nyo guys, meron tayong outlet na pang AC. Tama. Tama na sa isip nyo. At ito yung first portable na gawa natin na mayroong inverter. Diba? Yung mga ginagawa kasi natin dati, pure DC lang siya. So, balik vlogging ulit tayo. Medyo nagpahinga tayo ng matagal. At ngayon, sa pagbabalik natin, ito, portable generator. Kahit kayo, kaya nyong gawin ito. Okay? Kahit ipakita ko lang sa inyo kung ano yung loob nito, kayang-kaya nyong gayahin. Kasi napakasimple lang ng ating portable generator. Oops, tanggal yung fuse. Ayan. Meron tayong, ayan lang, pinaka natin, outlet. Okay? Battery indicator. Okay, battery indicator at meron tayong dalawang charging para sa cellphone. Tapos dalawa ring output para sa ating mga 12 volts appliances. So itong isang switch ay para sa ating inverter. Okay? Diba? Kahit kayo, kaya-kaya nyo itong gawin. Yan lang. Meron ka ng portable generator. Ayan. Gwapo pa, diba? Tapos, ayan. Para sa inverter outlet. Ayan, I mean AC outlet para sa mga 220 volts. Tapos meron na rin ako nilagay na fan. Okay? Tapos ito nga palang ating portable generator ay pwede nyo siyang i-charge sa solar at AC. Okay? Yung gamit nating charger dito ay yung... Teka, nasaan na ba yung charger natin dito? Okay, ito. Ito yung gamit nating charger at meron tong output na 19 volts, 3.42 amps. So, yan. Ito yung ginamit nating charger kasi ito yung medyo malapit sa ating mga solar panel. Yan. Okay, bali ang gamit natin ditong SEC ay ano lang, improvise. Gamit tayo ng step down inverter. I-set lang natin siya sa 12.6. Okay, 12.6 volts kasi ito yung naman talaga yung ating battery na full charge. Okay. Tapos papakita ko rin sa inyo kung ano yung nasa loob nito. Siyempre para kumpleto yung ating sharing. Okay, on natin to, ilaw. Lakas yan guys. May ilaw na rin ako nilagay para kumpleto ang ating portable DIY generator. Okay, open na natin. Dahil one hand lang yung gamit natin. Tadan. Ayan. Medyo maganda yung ating pagka-wiring. <laughs> Medyo maganda yung pagka-wiring. Hindi naman kita sa loob eh. Ay, sa labas. Tapos, ayan, kung mapapansin nyo, umiikot yung fan nito kasi naka-on yung inverter. Kasi kinonect natin to, two-way to eh. Ayan o, dalawa yung diode niya. Ngayon kasi, ang ating exhaust fan kasi to, mag-on siya pag binuksan natin yung inverter. Kasi itong inverter na to ay 200 watts. 200 watts to, pero yung continuous work niya ay 100 watts. Yun naman talaga yung advisable sa mga inverter na ginagamit natin, na kung kanyang peak ay 200 or 1,000, dapat yung gagamitin na load para lang doon ay kalahati lang, 50% lang, ganun lang dapat yun para hindi mabilis masira ang ating mga inverter. So kung meron tayong 100 watts, 200 watts na inverter, dapat yung i-consume lang natin sa inverter na to ay 100 watts. Ano ba yung mga 100 watts na load? Pwede dyan yung mga TV, dahil ang mga TV ay nasa 35 to 50 watts, ganun, yung mga LED TV ngayon. Fan, electric fan. Pero hindi ko advisable dito yung mga electric fan dahil ang ating inverter na gamit ay modified sine wave. Diba? Alam naman natin, ang modified sine wave ay pwede makasira ng mga dimotor na appliances. So, ang pwede lang dito yung mga ilaw, yun, mag-charge ng laptop, pwede. TV, pwede. Okay? Pero sa fan, pwede naman pa rin to, pero gumamit kayo ng fan na DC. Okay? Mas safe yun kung DC fan para i-connect nyo lang siya dito sa ating mga outlet na pang DC. Okay? So, yung naka-install nga pala dito, ayan, 32 AH, 31 to 32 AH, 12 volts, 18650 battery. So, ito, pwede nyo itong palitan guys. Ayan, palitan nyo lang to, ayan oh. Pwede yan matanggal yung battery natin dito. So, yung build ng battery natin, hindi ko na siya kukunin. Ayan, meron siyang BMS at meron din siyang capacitor na active balancer. Okay, mapapansin nyo, itong ating diode ay nakatapat sa exhaust. Okay, kasi ito kasi, pag gumamit tayo ng AC charging o nagcha-charge tayo, ito yung madalas uminit. May heatsink yan, ayan, yung itim na yan, heatsink yan. Tapos itong ating inverter, okay na yan, sakto na yan, kahit hindi nakatapat yung fan dyan. Ang importante, yung init ng loob ng ating, ang init nitong ating portable DIY generator ay nahihigop niya palabas. Yun yung importante doon. Okay? Meron din tayo. Kung nagtatanong kayo paano, kasi walang butas yung ating mga ano, walang flow, airflow ang atin. Ayan, napansin nyo, ayan, may airflow yan. May airflow pa rin naman yan. Para yung init niya, tumatagos dito, tapos pumapasok naman yung fresh air dito. Yan. Sapat na yan. Kasi natest ko na to ng ilang beses guys. Itong ating DIY portable generator. Natest na natin to ng ilang beses. At wala namang problema. Hindi naman ako nagkaroon ng problema, pero ongoing pa rin yung pagtetest ko nito. Kasi first time ko nga, sabi ko nga, first time ko nga gumawa na merong inverter. So, check muna natin bago natin ayusin ang lahat at i-recommend. Pero ito, i-share ko na rin sa inyo para sabay-sabay tayong mag-testing ng ganitong generator. Ayan. Itong box na to guys, marami to sa online shop. Makakita nyo sa online shop. PM nyo lang ako. Tapos, ayan, yung fuse nito, itong fuse na to ay nilagay ko dito ay 20 amps to. Ayan. Tapos kung nagtatanong kayo kung ano yung mga wires natin dyan, ang gamit natin dyan ay automotive wires na 16 and 14. At yung nandito sa part na to, 18. Oh, yung number 18. So yung mga nakakabit sa mga ano sa charging, yan medyo mataas-taas yung mga number ng wire nun para walang problema sa pagcha-charge. Yan. Okay? Off natin tong AC. Mamamatay yung fan. Pansin niyo mamatay yan. Ay, hindi pala kita. Teka. Ayan, naririnig niyo ba? Nakabukas yung kanyang fan. Ayan. Medyo madami siyang ano pa. Hindi pa ganun nalilinis yung mga ano natin eh. Pero, share ko yung final finish nito dahil ipapakintabin pa natin to. Then, off na natin. Try natin to, yung charging niya.
Ito. Ano to? 5.5 mm by 2.1 mm. So, AC to ha. Okay. Ito ya. Kabit natin dito. Dapat iikot yung fan pag pinuksan, pinlagay natin to. Yeah. Yan, kasi nyo naririnig nyo ba? May fan yan. Yan, ikot pa rin siya yun eh. May hangin. Yeah. Ayan. Ayan, merong LED light. Ano kasi yan, yan yung ating buck converter, may ilaw. Pag na full yan, i-stop tong ating fan, tapos mag-blue yung LED light sa loob. Ganun lang. Full na siya. Or, tignan nyo tong ating battery indicator. Ayan. 12.6 volts, ibig sabihin full na siya. Yun. Yun lang. Okay. Thank you for watching, guys. God bless. Bye-bye.